Kung tao si Cristo, hindi siya dapat sambahin dahil ang pagsamba ay sa nag-iisang tunay na Diyos lamang. Mahirap yang sumasamba ka sa tao lang, pinagbabawal yan ng Diyos. Tuwang-tuwa sa iyo ngayon si Ventilasyon, kumakain ka daw ng sinuka na. Ayan. So sagutin po natin itong dalawang comment sa atin pong mga video. Alam kasi ng marami na nung lumabas ako sa dati kong kinabibilangang pananampalataya, ako po ay hindi na po ngayon Trinitarian believers. Nga lamang, marami sa mga panatiko na nakakapanood ng aking video, panatiko sa kanilang sekta, ay nami-misinterpret yung aking mga video. So dahil hindi ko na itinuturo yung doktrina ng Trinidad, ang konklusyon kagad nila, itinuturo ko na na si Jesus ay tao. So ang kanilang paratang, sumasamba daw ako sa tao. Sabi pa nga nitong isa, uh, tuwan-tuwa daw si Ventilasyon. Si Ventilasyon ay isa sa mga top defender ng I N C. Kinain ko na daw yung dati kong suka kasi sinasabi ko dati nung nasa dati akong pananampalataya na hindi dapat sumasamba sa tao. So nung lumabas ako sa dati kong pananampalataya at hindi ko na itinuturo yung doktrina ng Trinidad, kinain ko na daw yung dati ko nang isinuka sapagkat sumasamba na daw ako sa tao. <laughs> Ito for clarification lang ha, totoo talaga na maraming mga uh, nakakapanood sa aking mga video na nami-misinterpret yung aking mga video. So wala ho akong pagkukulang doon kasi kayo po yung ano eh, kayo yung nagkamali sa pag-interpret sa aking mga video. Unang-una, dito po sa Church of God na aking kinabibilangan, hindi po kailanman itinuturo na si Jesus ay tao lang. Tao lang means wala pong dual nature. Ito itinuturo dito sa pananampalatayang ito, yung Unitarian position, yung Unitarian belief. Kagaya yan sa paniniwala ng I N C. Ang I N C ay naniniwala na may iisang tunay na Diyos ang Ama at si Jesu Cristo ay tao. Hindi po namin posisyon ho yun. Hindi ho yun turo ng Church of God. Eh, hindi ho totoo na tayo ay kumakain sa sariling suka dahil sa pananampalatayang ito, hindi naman ho kami sumasamba kay Kristong tao. Hindi ho kami naniniwala na si Kristo ay tao lang tapos sasambahin. Hindi ho ganon. Wala ho kami ganon doktrina o paniniwala. Tingin ko ikaw yung dapat tawanan ni Ventilasyon kasi ikaw yung may maling ano eh, may maling paniniwala eh. Hindi ho turo ng ano to ah, Church of God mga kapatid ha. Uh, mislead po ito. Hindi ko lang alam kung sinadya niya ba ito para lang manira or na-mis, na-misinterpret niya lang yung aking video. Pero iisa ang lundo. Mini-mislead po ang mga miyembro sa aking itinuturo daw na, na mga video, sa aking mga ipinapahayag. Alala ko niya, meron nga, meron nga akong nakausap na ang sabi niya is uh, floating daw yung aking posisyon kasi uh, hindi ko itinuturo na si Jesus ay ETERNAL ONE, yung one true God or ETERNAL ONE, pero hindi ko naman itinuturo na si Jesus ay tao lang. So, ano daw yung pagkakilala ko kay Jesucristo bago magkatawan tao? So, para sa kanila, floating po yun. Pero tanda po natin sa Bible, may tinatawag na katawang panlangit at saka katawang panlupa. Katawang panlupa, kagaya natin, ang likas na kalagayan natin is tao. Tao tayo kasi laman tayo eh. May laman, may buto, may dugo, tao po tayo.
Yun pong mga tagalangit, ang likas na kalagayan nila is espiritu. Ang Diyos, ano po ang likas na kalagayan ng Diyos? Espiritu po siya. Ano po yung kaibahan ng pagiging espiritu ng Diyos? Siya po ay not created being. Espiritu po siya, pero hindi po siya created being. Ang mga anghel, ano po ang likas ng anghel? Espiritu din sila. Yung anghel, hindi naman, yung word na anghel, hindi naman likas na kalagayan yun eh. Ang kanilang likas na kalagayan ay espiritu. Pero anong kaibahan nila sa pagiging espiritu ng Diyos? Ang mga anghel po is espiritu sa kalagayan pero created being. Iba rin po yung Espiritu Santo, sapagkat ang Espiritu Santo hindi naman po siya persona. Iba rin po siya sa tunay na Diyos sapagkat ang Diyos persona. Ibig sabihin, may sariling pananaw, may sariling kaisipan, may kakayahang magpasya. Isa siyang existence, umiiral po siya. Isa siyang persona. Kasi po sa pag-aaral, hindi naman kung sinabing persona, eh, anong ang hulugan na na tao? Hindi o ganun. Pag sinabing persona, ibig sabihin ay merong sariling damdamin, kapasyahan, at desisyon sa buhay. Eh, ang banal na espiritu, hindi naman ho ganun. Sapagkat ang banal na espiritu, ito po ay kapangyarihang isinusugo ng Ama at saka ng Anak. So, hindi ho floating. Kasi tinuturo natin na bago magkatawang tao, si Jesucristo ay espiritong nilalang ng Diyos. Floating ba yun? Eh, dililitaw, floating ang Diyos at saka ang mga anghel? Hindi ho. Hindi ho floating ang Diyos at ang mga anghel ni ang Panginoong Kristo. Ang nangyayari lang po, nami-misinterpret lamang po ng iba yung mga video na aking pinupost kasi po hinahanapan po nila ng butas. So, anyway, eh, trip mo naman yan, bahala ka sa buhay mo. Pero kagaya ng aking binabanggit, mali yung pananaw po ng mga ganitong tao na itinuturo daw natin na si Jesus ay tao lang. Hindi ho. Ang turo po ng Church of God, kagaya ng binanggit ko na sa ibang mga video, siya po ay kumikiling sa posisyon ng Arianism. Ang Arianism naniniwala na meron lang iisang tunay na Diyos or Eternal One, walang iba kundi ang Diyos Ama. Si Jesucristo, siya po ay created being, nauna siya sa lahat ng bagay bago magkatawang tao. At bilang anak ng Diyos, siya po ay nagtataglay ng likas ng Diyos. Mababasa po yan sa Bible. Nananahan kay Jesucristo ang buong kapuspusan ng pagka-Diyos o yung Godhead. Hindi ibig sabihin yung, yung tunay na Diyos eh pumasok kay Jesucristo. Hindi o ganon. Attributes po yun. Meron siyang katangian ng tunay na Diyos. Pero hindi po siya yung Eternal One. Hindi po siya yung Ama. Hindi po siya yung tunay na Diyos na makapangyarihan sa lahat. Si Jesucristo po ay espiritong nilikha una sa lahat ng mga nilalang, pero hindi po siya tao lang. Siya po ay anak ng Diyos, makapangyarihan sa lahat ng mga nilikha ng Diyos, nagtaglay ng mga katangian ng Diyos, nagtaglay ng mga titulong galing sa Diyos, kaya tinatawag din po siyang Diyos sa Biblia. Pero hindi Diyos sa sentidong Eternal One. Hindi po siya yung tunay na Diyos kasi si Jesucristo created being. Actually, maganda yung turo ng Church of God pagdating sa posisyon kay Jesucristo. Itinuturo niya talaga kung ano yung aral ng Biblia patungkol kay Jesus. Ayon po sa mga babasahin ng Church of God, si Jesucristo po ay hindi Diyos in an absolute sense. Meron akong napanood, ang sabi daw, nung sinabi ko na si Jesucristo ay hindi tunay na Diyos in an absolute sense. Absolute sense means eternal one.
Parang sabi, san, san dictionary mo mababasa pag sinabing absolute sense ay eternal one or tunay na Diyos? Natawa ako dun sa argument. Ito yung sabi ko, maraming nakaka-misinterpret talaga sa mga pinupost kong mga video. Nung sinabi ko na si Jesus ay hindi Diyos in an absolute sense, absolute sense means eternal one or tunay na Diyos. Ang point natin dito, yung absolute sense kasi sa posisyon ng Church of God tumutukoy sa Diyos Ama. Ang Diyos Ama ang tanging eternal one. In that sense, Jesus Christ, not God in an absolute sense, or hindi siya yung eternal one. May isang eternal one lang kasi mga kapatid. Meron lang iisang tunay na Diyos. Jesu Cristo created being. Pero nagtaglay ng likas ng Diyos or mga katangiang galing sa Diyos, pero hindi po ito nagpapantay sa kanya sa tunay na Diyos. Hindi po siya ginagawang eternal one ng mga katangiang ito. So paglilinaw lang po kapatid ha, mali ho yung pananaw ninyo na kami sumasamba sa tao. Sapagkat si Jesu Cristo hindi ho namin kinikilala na tao lang. Ikalawa, hindi kami sumasamba kay Kristo na kagaya sa Eternal One. Ang paglilingkod namin kay Jesu Kristo ay bilang anak ng Diyos, tagapagligtas, Panginoon at tagapamagitan. Hindi po kami naglilingkod kay Jesus bilang siya po ay Eternal One. Kaya iba po ito eh. Hindi, hindi, hindi ho ito posisyon ng Church of God. Ang sabi sa Bible, ang hindi nagpaparangal sa anak ay hindi nagpaparangal sa Ama. So ang Church of God sumasamba sa iisang tunay na Diyos, sa iisang Eternal One, walang iba kundi ang Diyos Ama. Kami naman ay naglilingkod kay Jesu Kristo bilang anak ng Diyos, Panginoon at tagapagligtas. At ang aming paglilingkod kay Jesus, ito po ay sa kalwalhatian ng tunay na Diyos. So maganda po yung aral ng Church of God. Hindi ka ililigaw nito, kundi ituturo pa sa'yo kung paano maglilingkod at sasamba ng naaayon sa Biblia. Ang pagsambang naaayon sa Biblia ay pagsamba sa Espiritu at katotohanan.